So ngayon mga idol, panoorin natin kung paano sila gumawa ng guitara. Okay. So ito, tumaba siya ng plywood na hindi ganong makapal. Tapos pinadikit niya yung plastic ata to. Ayan. Hinipit sa kortihan. Kortihan ng ano niyan eh. Guitara. Tapos ay nalagyan ng brace para lalong maging korti talaga siya ng guitara. So ito, tinanggal na niya yung kanyang uh, kortihan. Nilagyan ng pandikit. Ganon din yung kabila. Ayan, dikit. Tapos kabila, takip. Ayan, nilagyan ng panghigpit para yung dumikit talaga ng maayos. So ito, tinanggal na. Tanggal niya na. Tapos tinabas yung lagpas, yung sobra. Tapos naghiwa ng parang ano, straw. Ah, para pala dyan idikit. Ayan, nilinis na. Pinantay. So ayan, dami na pala nilang nagagawa oh. Ayan, tinambak lang muna. Ay, ganito pala pag nagbutas ng guitara. Oh, okay. So, nagtaba si kuya ng kwan, ng dos por dos. Ah, ito na yung gagawa ng ano, yung hawakan. Okay. Ayan. Nilagyan ng pandikit. Ayan na, ayan na yung hawakan niya. Ang galing, no? Tapos, pinadikit ulit. Ito na yung lagayan din ng string. Oh, okay. Pinutasan. Yan. Lagyan ng ano yan nilagay nila. Tapos nilagari. Okay. Kinuskus. Nilagyan ng kulay puti. Ayan. Yung parang nilalagay sa ano. Ano ata yun? Tanso. Tanso yung nilalagay nila. Ayan, nililihan na. Para hindi siya magaspang o sabit-sabit sa kamay. Ayan na yung dulo. Sawakan, binutasan na. Napakagaling. Napakagaling nilang gumawa. Oh. Wala nang sukat-sukat yung ano nila. Oh. Tapos varnish, varnish na spray. Nispray ng varnish. Pula. Ayan.
Okay. Pati sa likod. Spray yung ginagamit. Ayan. Tapos, inisprayan ulit ng itim sa gilid. Design, design. Oh, galing. Tapos, hawakan. Likod. Yan, purong itim. Ayan na. String na lang ang kulang. Gitara na. Oh, ayan. Pinunasan. Tinanggal yung ano niya. Kulay doon sa gilid. Hindi pala talaga siya pinurong, ano ba yun? Itim? Ah, pula. Yung gilid niya. Ay, grabe. Ang galing. Ayan na. Lagyan varnish tapos lagyan ng tornilyo. Binutasan yung kuan. Electric guitar siguro to kasi binutasan yung bandang puwet eh. Lagayan ng ano. Ayan na. Nilagyan na ng string. Isa. Ang galing. Napakagaling, no? Napakagaling nilang gumawa. Ang dali-dali lang. Ayan na. Tapos.